Isaias, Kabanatang 32. Narito, isang hari ay maghahari sa katuwiran, at mga pangulo ay magpupuno sa kahatulan. At isang lalaki ay magiging gaya ng isang kublihang dako sa hangin, at kanlungan sa bagyo, gaya ng mga ilog ng tubig sa tuyong dako, gaya ng lilim ng malaking bato sa kinapagurang lupain. At ang mga mata nila na nangakakita ay hindi mangaglalabo, at ang mga tainga nila na nangakikinig ay mangakikinig. Ang puso naman ng walang bahala ay makakaunawa ng kasalanan, at ang dila ng mga utal ay mangahanda upang mangagsalita ng malinaw. Ang taong mangmang ay hindi na tatawagin pang dakila, o ang mangdarayaman ay sasabihing magandang loob, sapagkat ang taong mangmang ay magsasalita ng kasamaan, at ang kanyang puso ay gagawa ng kasalanan, upang magsanay ng paglapastangan at magsalita ng kamalian laban sa Panginoon, upang alisan na makakain ang taong gutom, at upang papagkulangin ang inumin ng uhaw. Ang mga kasangkapan din naman na magdaraya ay masama. Siya'y kumakatha ng mga masamang katha upang ibuwal ang mga maamo sa pamamagitan ng mga sinungaling na salita. Pagka nga ang mapagkailangan ay magsasalita ng matuwid, ngunit ang mapagbiyaya ay kumakatha ng mga bagay na pagbibiyaya, at sa mga bagay na pagbibiyaya ay mananatili siya. Kayo'y magsibangon, kayong mga babaeng tiwasay, at dinggin ninyo ang tinig ko, ninyong mga walang bahalang anak na babae. Pakinggan ninyo ang aking pananalita, sapagkat sa mga araw na sa dako paroon ng isang taon ay mga babagabag kayo, kayong mga walang bahalang babae, sapagkat ang ani ng ubas ay magkukulang, ang pag-aani ay hindi darating. Kayo'y magsipanginig, kayong mga babaeng tiwasay, kayo'y mga babagabag, kayong mga walang bahala, kayo'y magsipaghubo, at kayo'y magsipaghubad, at mangagbigkis kayo ng kayong magaspang sa inyong mga balakang.
Sila'y magsisidagok sa mga dibdib dahil sa mga maligayang parang, dahil sa mabungang puno ng ubas. Sa lupain ng aking bayan ay tutubo ang mga tinik at mga dawag. Oo, sa lahat na bahay na kagalakan sa masayang bayan. Sapagkat ang bahay hari ay mapapabayaan, ang mataong bayan ay magiging ilang, ang burol at ang bantayang muog ay magiging mga pinakayungib magpakailanman. Kagalakan ng mga mailap na asno, pastulan ng mga kawan. Hanggang sa matubos sa atin ang espiritu na mula sa itaas, at ang ilang ay maging mabungang bukid, at ang mabungang bukid ay mabilang na pinakagubat. Kung magkagayoy tatahan ang kahatulan sa ilang, at ang katuwiran ay titira sa mabungang bukid, at ang gawain ng katuwiran ay magiging kapayapaan, at ang bunga ng katuwiran ay katahimikan at pagkakatiwala kailanman. At ang bayan ko ay tatahan sa payapang tahanan, at sa mga tiwasay na tahanan, at sa mga tahimik na dako na pahingahan. Ngunit lalagpak ang granizo sa ikasisira ng gubat, at ang bayan ay lubos na mawawasak. Mapapalad kayo na nangaghahasik sa siping ng lahat na tubig, na nangagpapalakad ng mga paa ng baka ng asno.